Good uh, morning mga idol. So welcome to DaMangyan sa T V Garden. So tagulan ngayon mga idol, kaya ang aking mga halaman ay super uh, wala siyang bulaklak kasi uh, sobra siyang uh, nakasipsip ng tubig, kaya nangyari sa kanya ay puro dahon siya. Kumbaga nagwawald siya muna ngayon. So after siguro ng mga ilang araw siya ay magkakaroon ng maraming bulaklak, uh, katulad nito. Nagano siya yung nagdefoliate ng sarili. So tumutubo na mga bagong uh, talbos. So maganda na mangyayari din sa sunod na araw, bulaklak na susunod. Tapos isa sa mga bonsai natin, eto. Uh, nangyayari diyan, lipat natin ang paso mga idol. Tapos uh, ano na rin siya, nagdefoliate na rin siya. Parang bulaklak na ito mga lumalabas eh. Meron na siya ang bago. So ang mga halaman natin ngayon ay ano siya sa tubig. Super sawa siya. Katulad dito, walang kadahon-dahon, kala mo patay. Pero ayan ang mga dahon niyang bago. So naglalabasan. Ayan na. So dahil tag-ulan, mara ilang bagyo ang dumaan, kaya sila ang mga halaman natin sumigla. Kaya lang nawala ang kanilang mga bulaklak dahil sa dami ng tubig, diba? So yung ibang mga bonsai natin, ito. Ito mga idol ay uh, lemoncito tawagin natin. Pinagaganda ko pa't pinalalago. Ang ganda ng style niya, V-shape yan, yan. Diba? So isa nating uh, kalachuchi mga idol. Ganda na rin, diba? So kunti lang ang bulaklak niya ngayon kasi tag-ulan. So pag summer to talaga, hindi to dapat dinidilig ng sobra mga idol kasi kayang-kaya naman niyang mamuhay sa uh, tawag dito. Kayang-kaya niya mamuhay sa tag-init. Kasi yung katawan niya puro tubig na rin yan eh. Sumisipsip siya. Yun ang nagiging pandilig niya sa kanyang mga bulaklak at dahon. So yan yung ilang mga <clears throat> ano ko dito, halaman. So marami yan. Tag-ulan. So bougainvillea ng tag-ulan, nagtusok lang ako. Napakadaling buhayin mga idol. Yung bakod nyo, lagyan nyo lang paikot, tusok lang pag umuulan. Yan ang mangyayari dyan, oh. So magandang tingnan. So katulad na re, ang magagawa ko dito ng parang arko. Ito yung pinatutubo kong bougainvillea, kulay dilaw. Tapos may nakalahok na kulay uh, pulang twenty-one J. Tapos yung kapartner naman niya, nagagawin kong kapartner na arko ay kulay, uh, ayan ang bulaklak niya, oh. So magiging style niyan sa malayo, ganyan. Tapos lalagyan natin ng arko.
So magandang tingnan, uh, combination ng white na nagpipink tapos yellow. So yan. Yung iba nating, uh, ang halaman kasi natin nakapatong sa ibabaw, maliliit lang siya. Uh, cute tingnan. Ayan o. So ang dami nating gawain ngayon. Trim, alis ng mga damo, tsaka ano tayo, yung bawas-bawas lang tayo ng dahon. May kasabay pang sili oh. <laughs> Pwede diba? Pwede singit yan, tsaka yung talong pwede singit yan pagka may space pa. So next video mga idol, pakita ko sa inyo yung iba, iba pa ko pang halaman tsaka yung mga bonsai. Super gaganda. Bye bye!